Yung iba guys, madali lang magpa tubo ng strawberries kahit na seeds ang ginagamit nila. Ako kasi never pa ako nakapagpatubo ng seeds, pero kung dyan ka sa Pinas at wala kang mapagkunan ng strawberry vine or tinatawag nilang runners, tanim ka lang ng tanim ng seeds guys. Atipan mo. Someday, tutubo rin yan guys. Ito naman yung aking grapes. Binili ko online yan guys. $10. Ewan ko kung seedless ba yan talaga. Saka ko na ipatunayan sa inyo pag namunga na yan. Mga 5 piraso na binili ko guys. Yan lang ang tumubo. Ito ang ayaw na ayaw ko na plant oh. Immortal kasi yan eh. Hindi na mamatay. Overripe na yung iba. Itong isa kong grapes, hindi ko alam kung mabubuhay ito. Inapak-apakan kasi ni mister at ng aking anak pag bumaba sila sa sasakyan. Ah, may slugs.
Masarap yung strawberries, guys. Kahit na condensed milk lang ilagay mo. Sobrang sarap. Yan ang paboritong timpla ng aking anak. Condensed milk at strawberries. Yan lang. Sa akin, ilalagyan ko ng yogurt. Sarap na sarap si Mister. Alright. Dito tayo sa kabila, guys. Ayan. Ayan. Oh. Hindi ko inaalagaan ang aking strawberries, guys. Hinahayaan ko lang. Mamunga lang siya dyan. Hindi pa ito, guys. Wala pa ito, guys, sa kalahati ng pag-harvest ko, guys. Mga 2 weeks. Mga May, guys, May. Yan. Kasagsagan talaga yan ng ano niya, guys. Hanggang June, guys. Mga siguro mga first week of May. Yan. Talagang pagbukas mo, guys, pulang-pula sa ilalim. Although maliliit lang siya, guys, pero matamis. Kunin natin sa kabila, hindi nila hinaharvest eh.
Ayan. Ayan. Okay. Thank you guys for watching. Mayroon pa doon sa loob dito, guys. Mayroon pa dito. Doon, doon. Ayan. Harvest pa tayo ulit. Mayroon pa doon sa loob.